Girl, alam mo, bored na bored ako kahapon tsaka today.
Mm.
Buti na lang inaya mo ko lumabas ngayon.
O naman, alam ko namang matagal din tayong hindi nagkita, kaya magsha-shopping tayo ngayon.
Ah! Libre mo ba ako?
Pwede! Kalahati sa'yo, kalahati ako magbabayad.
Ay, thank you, thank you.
Di ba?
Tsaka bibili ako ng bagong iPhone kasi, di ba, thirteen pa lang.
Push mo na yan. O may pera ka naman, hindi, bili na. Masakit ilong mo?
Hindi. Bao!
Wala naman ah.
Ito. Paano nakapasok yan dito?
Arte mo. Eh, syempre pumasok kasi customer.
Customer, ang mahal ng food dito, ha?
Eh, hindi lang naman yung customer na mayaman pwedeng bumili dito, mag-order. Eh, baka naman tubig lang.
Sino siya nag-grocery?
Ah, ma'am, good morning po. Pasensya na po kayo, ma'am, kung nakapasok po yung pulubi, ah. Ah, kuya, sa labas na lang po tayo. Bawal po kasi yung pulubi dito.
Uy, girl.
Yes?
May itsura yung pulubi. Nakita mo ba? May itsura nga!
Ikaw, desperada ka na ba magka-jowa? <laughs> Pati mo, Lome, nakapapugian ka!
Hindi ako desperada. Ito to lang naman yung sinasabi ko. Madumi lang yung mukha, pero talaga, may tsura.
Hindi ko napansin. Ay, may nag-message sa'yo, oh.
Ito na nga yung sinasabi ko eh. Ito na nga, mm. nag-message yung daddy ko oh. Pinapauwi na ako kasi pupunta dun yung business partner niya, kasama yung anak niya. Ipapakilala ako. Ano to, arranged marriage? Ayoko nga.
Hindi, hindi mo ako malilibre today.
Eh, kaya nga gusto ko, gusto kong pumunta ng mall para pumunta tayo dun at malibang ako. Ayokong isipin to. Ewan ko ba?
Ay, hindi pwede yan. Alam mo yung daddy mo pag nagalit. Sige na, umuwi ka na. Pamadamay pa ako, mapagalitan pa ako ng daddy mo. Sige na, kita na lang tayo tomorrow.
Sige, cancel na lang natin to ngayon. Sige na ha, bye-bye na.
Bye. Sige na, order ako.
O iyo, asan nga pala yung daddy mo?
Eh, Mayor, di daw makakasunod si Daddy. May ginagawang importante lang.
Ah, okay. Hintayin na lang natin si Eden. Parating na rin yan.
Sana magustuhan ako ng anak mo, Mayor.
Akong bahala sa'yo. Mabuti naman, dumating ka na.
Hi, Miss Beautiful.
Nga pala, Eden, uh, si Jermil, anak yan ng uh, business partner ko. Okay? Kailangan pakasalan mo siya kasi para mas lalo tayong uh, yumaman or lumago yung negosyo.
Dad, eh, hindi ko naman kayang magpakasal sa taong wala akong nararamdaman eh.
Mayor, mukhang ayaw eh. Magsasabi na ako kay Daddy.
Hindi, hindi. Huwag kang mag-alala, akong bahala dyan. Ano ka ba, Eden?
Dad, hindi ko mahal si Jermil. Eh, wala akong nararamdaman sa kanya. Sa katunayan po, may aaminin ako sa inyo eh.
Buntis po ako.
Ano?
Nabuntis po ako ng boyfriend ko.
Paano yan? Anong gagawin natin dyan? Wala ka talagang utak eh. Alam mong politiko ako.
Dad, magpapakasal naman kami eh. Kaya pumayag na kayo.
Eh, Mayor, wala naman pala akong silbi dito eh. Alis na ako. Magsasabi na ako kay Daddy.
Itong ginawa mo? Ha? Sinira mo ako doon sa business partner ko. Ito ang tatanda mo, Eden. Simula ngayon, wala ka nang aasahan sa akin. Wala kang manang makukuha sa akin.
Dad, nagmamahala naman kami ng boyfriend ko eh. Kaya kung pwede po, tanggapin niyo na siya. Wala talaga akong pagmamahal kay Jermil. Hindi ko siya kayang pakasalan.
Kung di mo siya kayang pakasalan, wala kang aasahan sa akin. Leche.
Dad!
Oh, girl, kumusta? Ano nangyari dun sa pinakilala ng daddy mo kagabi?
Ayun na nga, malaking problema.
Bakit?
Eh kasi nagpanggap ako na buntis.
<laughs>
Nabuntis ako ng boyfriend ko. Kaya, ayun.
Hoy, may sakit ka ba?
Wala akong sakit. Ano ba?
Ng boyfriend mo? Wala kang boyfriend? Lim limang taon ka na nakikipag-date. Wala, wala nangyayari. Tapos ngayon sasabihin mo sa daddy mo na buntis ka. Eh, paano na yun?
Kaya, yun nga yung problema ko. Saan ako hahanap ng pwedeng magpanggap na boyfriend ko na mayaman na pwede ko ma ma mapakilala sa daddy ko?
Oo nga, no. Masyado ko rin kasi, ano eh. Well, ito na naman siya. <gasps> May naisip ako, may naisip ako, girl.
Wag mo yung, wag mong ituloy ano man yung plano mo.
Ay, oo nga, no. May point ka. May itsura nga siya. So why not?
Ano?
Magpanggap ka sa daddy mo na siya yung boyfriend mo na mayaman.
Ha?
Eh, wala naman nakakakilala dyan eh. Ayusan mo, paliguan mo, bihisan mo. Mukha nang mayaman yan. For sure, maniniwala yung daddy mo. Talino ko. <laughs> Galing, di ba? Galing ko. Ah.
Ah, ma'am, pasensya na po kayo ah. May nakapasok po kasi na pulubi, palalabasin ko na lang po.
No, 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 no.
Eh, wag po.
It's okay. Okay lang, okay lang. Kami bahala sa kanya kung anong gusto niyang kainin.
Okay lang. Kami na magpapakain.
Kunin mo lang.
Ibigay mo.
Sige po ma'am, tawagin niyo na lang po ako pag may kailangan po kayo.
Sige po, salamat.
Okay ba?
Gina ba tayo talaga?
Oo naman. Kaysa naman makasal ka sa taong hindi mo gusto, di ba?
Sige. Gina ako.
Okay.
Ay, sis! Ano to? May mystery package kayo para sa akin? Baby boy ba yan?
Kinda. Pero sis, hindi yan para sa'yo eh. Para sa kanya.
Ah.
Kaya lang siya may ganyan kasi nahirapan kami ilusot dito sa subdivision. Mahigpit yung guard.
Bakit? Natakot ba yung guard kasi malalamangan yung kapugian neto?
Ah.
Yun nga. Actually, ikaw lang may kakayanan dun sa power na yan, di ba?
Oo.
Sige, gusto ko makita!
Ready ka na ba?
Oo! Ah! Pusang itim! Ano ba yan? Ano ba yung itsura? Ah! Nakakatakot naman yung mukha niyan!
Ano ba, Ceci? Huwag ka matakot. Nandito nga kami para...
Para tulungan mo, tsaka ikaw lang yung may, may mahiwagang kamay para i-transform to.
Sis, ano nangyari sa inyo? Ba't nagpulot kayo, dala kayo dito ng basura? Tingnan nyo nga yung itsura niya, no?
Huwag ka mag-alala, babayaran ka niya.
Oo.
Magkano, magkano?
Ah, five K.
Mm.
Kailangan mo lang siyang ayusan, bihisan, lahat.
Ah, sis, seryoso ka ba dyan sa five K? Eh, tingnan mo nga yung itsura niyan. Mahirap i-renovate niyan. <laughs>
Eh, o sige, gawin na lang, gagawin kong ten K.
ten K.
Eh, hindi.
Ha?
Baka naman pwedeng twenty K nyo na lang kasi, ayun, no, mauubos yung mga makeup ko dyan.
O sige na.
Tsaka, huwag kayong mag-alala kasi papopoguin ko yan.
Ah, sige na.
Look alike with James Reid. <laughs>
So talaga alam namin magaling kasi. Sige na, go na.
Pero actually, ah, may itsura siya. <laughs> Baka mamaya pag na-renovate ko na yung mukha niyan, <laughs> magustuhan ko din yan.
Diba?
<laughs>
For sure. Malandi ka din eh. O sige na, twenty K.
Deal na.
Yes.
Pati yung susuotin ha, ibili mo na.
Deal. Yes. Oo, ako na bahala.
Sige na, balikan na lang namin siya later ha. Ikaw na bahala.
Sige, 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 sige.
Tawagan mo kami pag ready na ha.
Yes.
Sige na, bye.
Oh.
Nothing ever felt as good or as easy as when we were young.
<laughs> Ano?
Oh, oh, oh. Though I felt misunderstood, we were just children acting like adults, crazy, naive, bold and carefree.
Mm. Ayan! Ang pogi-pogi mo na! Perfect! Sino mag-aakala na isang taong grasa kamukha na ng isang artista? <laughs> Kinikilig tuloy ako. <laughs> But hoy, may kulang pa sa'yo eh.
We were kids having kids,
Suot mo to. Suot mo yan.
crazy, naive.
Dali! Suot mo!
It amazes me that we didn't fall apart harder than we did.
Ayan, total package ka na! Oh, yan! Bongga! Pogi mo!
Oh, ayan! Oh, Beshi, buti andito na kayo. Oh, ano? Di niyo nakilala, no?
They keep us on speaking terms.
<laughs> Galing ko, di ba? Oh, nangyari sa'yo?
We grow and we learn.
Nahihilo ako.
I have no regrets, only forget.
Oh, oh.
Oh, a big thank you to life
Himatay-himatay yarn? Panggap-panggap?
Hindi sinalo.
for giving us up.
Ba't di mo ako sinalo? Kasi napapanood ko sa mga rom-com, pag nahimatay yung babae, sinasalo ng lalaki.
Ay, naku, girl! Besh, masyado kang advance. Alam mo, bago mangyari yun, kilalanin niyo muna yung isa't isa. Pati ka mag-date para makilala mo siya, makilala ka niya. At least pag humarap kayo sa daddy, kilala niyo.
Oy, mo sis, paalala ko lang nga magpapanggap lang kayong dalawa. At saka pagkatapos ng pagpapanggap nyo, babalik siya sa akin. Eh, kasi sakto. L Q kami ngayon ni Lando. <laughs>
So talaga, Marimar. So ano, maganda ba yung idea na mag-date kayo? Hindi ko ba nga narinig boses niya eh.
O sige, date na lang kami para comfortable na kami sa isa't isa.
Ah,
Ah, sige na, go na, go na! Oy, uh, ano nga ulit pangalan mo?
Francis.
Ay, nagsasalita naman pala eh!
ah, hindi pala pipi eh. <laughs>
Ganda ng name, Francis, Eden, Fran, Franden.
Ah, pero mas bagay, Marces, Marimar Frances. <laughs>
Ito naman.
Talaga, magagalit si Lando. Sige na, go na, mag-date na kayo. Sige na, go na ako.
Tara na, Francis.
Uy, order pa ba tayo?
Ah, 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 teka lang, kasi naku-curious ako sa'yo eh. Ah, bakit ka nga pala naging pulubi?
Ano kasi, wala, gusto ko lang.
Ha? Gusto mo lang?
Saka gusto ko ganito yung walang iniisip. Kahit saan, pwede ka matulog.
Anong ibig mong sabihin? Mayaman ka dati? May kaya ka?
Hindi, hindi naman. Simple lang yung buhay namin dati.
Eh, ba't mo sinasabing gusto mong walang iniisip?
Wala, trip-trip ko lang eh.
Ay, weird. <laughs> Kakatuwa ka naman. Wala lang. Yun lang, gusto ko lang malaman. Kasi,
<clears throat> Eden. O, sino tong kasama mo? Eh, mukha naman dugyot to eh. Ayun ba yung pinalit mo sa akin? Grabe naman, di ka marunong pumili talaga ng laki, no?
excuse me, Jeboy ha. Anong pinalit sa'yo? Never naman tayo naging magkarelasyon. Isa pa, never kita nagustuhan.
Kapal talagang buka nito. Kalam kaagapuhan eh.
Hoy, pwede ba umalis ka na? Tsaka, huwag mo kaming guluhin ng girlfriend ko. Sa tingin mo, gwapo ka? Hoy, may na yung buhok mo, naglagay ka pa ng bangs. Pwede ba umalis ka na?
Tatandaan nyo ah. Pagsisiyan nyo to.
Komedyante ka pala. Hindi mo lang sinabi.
Wala yun. Dapat lang sa kanya eh.
Salamat ah.
No, order na ba tayo?
O sige, tapos pagkatapos natin kumain, diretso tayo sa bahay. Papakilala kita kay Daddy.
Sure.
Sige. Waiter! Francis, dito ka. Maupo ka muna.
Ang ganda pala ng bahay niyo, Eden.
Salamat. Ah, uh, handa mo na bang makilala si Daddy? Daddy? Daddy?
Oh, Eden, bakit?
Ah, uh, Daddy, si Francis. Siya yung boyfriend kong sinasabi sa'yo.
Teka lang. Parang pamilyar ka sa akin.
Ha?
Di ba ikaw yung anak ni Don Tiburcio? Yung pinakamayaman sa Cebu? Yung isang bilyonaryo? Tama ba?
Totoo po yun. Wala, Eden. Pasensya ka na. Hindi ko agad sinabi sa'yo. Kasi gusto ko yung ganitong buhay. Yung simple lang. Tsaka yung nakita mo ko na naging pulubi.
O sige, wala naman akong magagawa eh.
Dahil dyan, kailangan nyo talagang ikasal. Para naman maging kasosyo ko yung daddy mo.
Dad, hindi! Hindi kami pwedeng kasal! Hin- hindi ako totoong buntis. Pinagpanggap ko lang siya kasi gusto mo ko ipakasal doon kay Jermaine. At isa pa, yun lang ba? Dahil lang sa pera, agad-agad, agad-agad ka nagdedesisyon para sa akin sinong lalaki ang pwede mong ipakasal sa akin. Hindi, Daddy. Ayoko. Alam,
Eden! O ba? Tatay mo ako. Ako nakakaalam kung anong mabuti at masama para sa'yo.
Daddy, pagod na pagod na ako. Ginagawa mo na lang ako negosyo eh. Pati sa pagdedesisyon, sinong pakakasalan ko? Ikaw nagdedesisyon. Alam ko namang darating yung tamang panahon para makilala ko yung tamang tao para sa akin. Ayoko na. Pagod na ako. Gusto ko na magsarili. Gusto ko na umalis dito.
Hindi po, Daddy.
Eden, wait lang.
Ano? Eh, ba't parang natatawa ka pa sa akin? Nag-away na nga kami ni Daddy eh.
Yeah, tsaka alam mo, natutuwa lang kasi ako kasi may paninindigan ka sa sarili mo. Pare- parehas tayo. Yung mas pinili natin na simpleng buhay. Tsaka hindi ka nasilaw sa pera.
So anong gusto mo mangyari? Ha?
Alam mo, Eden, kung gusto mo, tuloy natin yung date natin. Para naman makilala natin isa't isa eh. Gusto mo ba yun?
Sa totoo niyan, Francis, unang kita ko pa lang sa'yo, maga magaan na yung pakiramdam ko. Hindi ko naman inaasahan na siguro may konting pagtingin na rin ako sa'yo. So, I accept na mag-date tayo.
Talaga? Tsaka gusto ko rin na yung daddy mo papakasal sa atin.
Sa tamang panahon.